Good morning, guys! Ayan. Good morning. Papakita ko sa inyo yung loft. Ayan, sa umaga. Kasi pinakita ko yung loft nung sa last vlog, gabi na eh. Madilim na. So, I want you to see the loft in daytime. Yan. Yan na siya, guys. So wonderful. So beautiful. Okay, so magkakaroon tayo ng quick loft tour. As you can see, ito yung landing board. Dito maglaland yung mga kalapate. Dito sila papasok. Ayan. We have door para sa ating trapdoor. Dito sila lalabas. Pag inopen natin to, dito sila lilipad. Ayan. Ayan, side view ng loft, guys. So dito guys, makikita natin may pintuan. It's made of wood and steel matting. Ayan. So, meron tayong double lock dito. Ayan, para safe na safe sila. Double lock. Ayan. Alright. And then, sa loob, ito yung sa trapdoor. Pag binuksan natin to guys, yan sila papasok. Para dun sa kabila, palalabasin natin sila. And ang purpose kasi nito guys, ba't dalawa yung bukasan ng trapdoor? It's because para kapag race na guys, no? Pag pumasok yung kalapate, nakakulong. Kumbaga, isasara namin to. Wait, ayusin ko lang guys ah. Ayan, isasara namin to guys, no? At pagpasok ng kalapate dito, pagpasok ng kalapate dyan, may stock sila sa loob. So, madali namin makukuha yung mga kalapate, no? Hindi na namin sila kailangan huliin dito sa loob. Makukuha na namin sila rito, no? Bubuksan lang namin to, dadakutin namin sila. And mas madali kaming guys makakapag-clock kapag ganun. Yun ang aming reason kung bakit dalawa yung pintuan, no? Mas madali siya mahuli. So, kung meron kayong other suggestion, maganda rin, no? I-comment nyo guys, no? Andito yung mga box perch. Kagabi, di ko napakita na maayos dahil madilim. Ayan, this time, makikita nyo na yung mga box perch natin. Diyan titira yung mga kalapate. Diyan sila matutulog, magpapahinga. May kanya-kanya silang box perch, no? Kanya-kanyang kwarto. Parang sa isang building, condo <laughs> unit, no? Condo unit yan. And then dito naman guys, yung bilaran. Dito sila magbibilad, no? Diyan sila pupunta every morning tulad niyan. Nakatutok ang araw dyan, which means makakakuha sila ng sunlight, which has, you know, vitamin D. Hindi ako nagkakamali. Vitamin D yata ang ibig sabihin nun. Vitamin D is vitamin D. Hindi, joke lang. Vitamin D. Ayan. You can get it from the sunlight and in the morning. So, it's good for their health. To have a strong immune system and body. So, yan guys, no? At yung bubungan, ayan. Pinatungan namin siya ng yero para hindi agad masira yung plyboard, no? O yung plywood. And then sa loob dito, may pinatong kaming insulator. I don't know if makikita nyo guys, no? Andito banda yung insulator. Yan, no? Yung insulator. Nakapatong yan, naka-overlap yan sa gitna, no? Naka-sandwich siya sa gitna ng plywood at ng yero para hindi mainitan at presko yung mga kalapate. So tulad dito, guys, ang presko sa loob nito, parang gusto ko nang tumira dito eh. Hindi, joke lang. Ayan. So yung flooring naman, it's made of plyboard. Ayan, ganda oh. Ay, di ba? Oh, tapos yung sa baba, sa dito sa first part o yung sa harapan, front part, made of steel matting para pag naglinis kami dito, hindi na i-stuck yung dumi. Wawalasin lang namin siya papunta dito pag natuyo yung mga dumi, yung mga tae. Yun, bababa na siya dito and then kukunin na namin sa dadaspan na namin. So mas madali ang cleaning process pag ganyan. Tapos well ventilated siya, may butas dito. Yan, para yung hangin labas-pasok sa kabila din doon. Yan. Para labas-pasok yung hangin. Ayan, no. Ayan. Papakita ko sa inyo, dito yung aming breeding cage, guys. Ito yung mga breeders namin. Ayan. As you can see, gising sila at nagpapaaraw. You know. At kagabi, napurga na namin sa other vlog. So, pinakita ko naman. So, di ko na di-discuss yun. Ito yung Japan line. Ito naman, Red Rose Van Bundarin. Inbreed siya, guys, no? Ito yung main line o baseline ni Pastor Emerson Cruz or you know as Art Loft, no? Yan yung pinaka-baseline nila, guys. Ito naman, Reyso, galing din sa kanila. Roger Florizone din to, pares na Roger Florizone. Ito naman, Taiwan line. Shoutout kay Manapul Loft dahil sa kanya galing to Taiwan line. Pure Taiwan to, guys, no? Inbreed Taiwan. Sa pinahiram ni Sir Juris, yung Jansen Lupet. Ayan, galing kay Sir Juris, no? Yun lang, guys, no? Quick update. Thank you so much. Yan. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin. And as always, don't forget to subscribe. Click the notification bell para updated ka lagi sa mga videos namin. At i-share mo tong video na to, no, sa ating mga kalapatids. See you again. JRM Loft out.